Welcome back sa pinakamasaya at pinakapanalong barangay sa buong bansa. Ito ang Barangay Singko Panalo!
Barangay 5, Panalo!
Limang players ang nagpasiklaban sa una nating palarong Pamay Fight, kung saan hindi umabot si Neil. Kinulang naman sa diskarte sina DJ Elmo at Magdalena sa palarong Saan Ka Pa? At sa huling palaro, hindi nasungkit ni Charity ang inaasam-asam niyang panalo. Kaya ang natirang matibay sa mga palarong barangay ay si Audrey! Yeah. Audrey, congratulations. Ito ang jackpot round.
Thank you po, thank you.
May pagkakataon kang manalo ng 100,000 pesos. Pero bago ang lahat, para kanino ang pagbablog at pagrarap mo?
Alam ako, maiyak ako. Pero yung pagbablog ko po, tsaka paggawa ng content, yun po yung pangarap ni Lola na mapanood ako sa TV. Kasi hoping ako eh.
Okay.
Matagal na ako nag-vlog since high school. Video-video ako, tapos sobrang dami kong basher. Nung nag-pandemic, nilabas ko yung rap-rap ko na ganyan. Tapos si Lola yung #1 supporter ko, kahit wala akong followers.
Nasaan na si Lola?
Patay na po siya. Noong 2021 pa.
Ah, okay. Noong 2021.
Dream niya mapanood ako sa TV.
At what age siya nawala?
Parang mga 86.
Ah, 86.
Opo, matanda na rin siya.
So anong sabi sa'yo ni Lola? Meron ba siyang sinabi sa'yo para magpursige ka lalo dito?
Magtuloy-tuloy lang daw po hanggang sa makabili ako ng kotse. Kasi dream ni Lola na masakay ko siya sa kotse kasi once na siyang muntik malaglag sa jeep, pinagmumura niya yung driver.
Ah.
So inaway siya ng mga pasahero, tapos pinagtanggol ko si Lola, eh bingi.
<laughs> Okay. Ah, okay.
So sabi ko sa sarili ko, pag ako nagkaroon ng pera, bibili ako ng kotse. Pagkamatay na pagkamatay ng lola ko, yung parang bukas, sabi ko uuwi na ako nung nagkasakit na siya. Ngayon siya namatay, hindi niya na kinaya.
Hindi na niya.
So napilitan ako umuwi, tapos may biglang nag-offer sa akin na, yun nga, sa parang project. Right after na nakabili ako ng sasakyan, unang-una kong pinuntahan yung burol ng lola ko.
Ano sinabi mo kay Lola nung
Nasabi ko, dapat siya yung sakay ko dito. Pero ngayon, hindi na. So, nanghinaan ako ng loob. Kaya ang dream ko, sabi ko sa sarili ko, if ever man, ito, binigyan ako ng opportunity ng Barangay Singko Panalo na mapanood ako sa TV. Sabi ko sa screening pa lang, wala akong pake sa grand prize. Ang gusto ko lang mag-enjoy, maglaro, kasi gusto ko makita ng mga kamag-anak ni Lola na napapanood ako sa TV. Alam ko, Lola, sobrang happy mo sa heaven.
Kuya, kung nasa heaven si Lola, I'm sure happy siya at proud siya dahil nandito ka sa TV.
Dream come true. Sobra.
Ano yung gusto mong sabihin kay Lola?
Lola, I love you so much. Sorry kung hindi kita nasakay sa dream car ko. Hindi kita naalagaan ng mga panahong nagkasakit ka kasi sobrang busy ko sa work, nakalimutan kita. Pero kahit wala ka na, unti-unti ko pa rin pinupursue yung pangarap na gusto mo para sa akin. Kaya Ayun. Alam ko, nasa magandang pag-aalaga ka na dyan sa taas and sana gabayan mo ko sa bawat desisyong tinatahak ko.
And I'm sure proud na proud naman si Lola sa'yo. At kaya binigyan ka ng ganong mga last words ni Lola kasi naniniwala niya na kaya mong abutin lahat.
Opo.
O ngayon naman, kung mananalo ka, sabi nga natin, kahit wala kang pakialam sa grand prize, pero ilalaban pa rin natin to at kung mananalo ka ng 100,000 pesos, saan mo gagamitin ito?
Siguro binigay talaga sa akin tong pagkakataon na to ni Lord. Kasi bago ako sumali dito, meron kaming misunderstanding ng mother ko na nasa US, 19 years na pong hindi umuwi yung nanay ko since bata ako. Kasi galing po kami sa broken family, sobrang hirap ng family namin.
So kasama mo tatay mo ngayon?
Broken family, hindi ko po siya nakilala.
Ah, okay.
Tapos, lumaki po ako sa lola, kaya lola's girl, tapos kay tita. Hindi ako lumaki ng may nanay. Siguro ito na yung sign ni Lord na gusto ko mapauwi yung nanay ko after 19 years. Siguro ito na yung sign.
Ito na.
Ito na yung sign. Nanay, mag-impake ka na. Kukunin ko to para sa'yo.
Yon!